Paskong Pasko na oh. Ganda ng pagkakagawa oh. Ayun. Uwi na si Buhay Technician T V. Tapos na naman tayo ng isang araw. Thanks God. Basta ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Sunod, kakain tayo dyan, no? Sa Jollibee. Paborito natin yan, eh. Lods, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Yan. Lalakad si Buhay Technician. Pauwi na tayo. Lalakarin pa natin hanggang dulo. Dulo pa lalakarin natin hanggang dulo. Medyo malayo-layo pa. Time check, nine P M na. Naglalakad pa rin tayo. Yan, sarap maging bata, no? Pag bata talaga, maglalaro-laro lang. Yan. Medyo malapit na tayo. Tapos, sasakay po tayo ng M R T. Yan, dito na tayo sa kanto. Sasakay naman tayo ng M R T. Nakakamiss magkaroon ng motor. Sana magkaroon ulit tayo ng motor. Dito na tayo sa pinakalabasan. Naglalakad tayo ngayon dito. Ayun, oh. Umulan pala dito, oh. Lumakas. Sunduin tayo ni Kulit. Yung baby ko. Kasama si mama niya. Namiss ko na si Kulit, ha. Yan dyan, oh. Ito gym. Yan, maganda gym dyan. Ito naman, parisan. Masarap kumain dyan. Ano? Ayun si Kulit, oh. Kulit. Hi, Michelle. Hi, sinundo tayo ni Kulit. At si Mama. Si si Mama. Ay, si Mama, oh, sa likod, oh. Happy?
Happy, happy.
Happy thanks, Mother. Bibili kami ng tinapay. Dalawa lang para sa akin. Daya. Si Kulit, oh. Wow, Kulit.